Habang naglilinis po ako dito sa bahay ay may napadaan pong isang nagtitinda ng uh, ice cream. At uh, ito nga ay aking pinahinto at kinausap at doon ko nalaman na uh, malayo pa ang kinukuhanan niya. Galing pa raw siya ng G M A, Cavite. At maaga pa lang siya ay umalis na para ilako itong mga paninda niya. Dahil nag-iisa na nga daw lamang siya sa buhay at wala rin siyang uh, mga anak. Kaya naman nagsusumikap siya dahil kung hindi siya kakayod ay hindi rin siya kakain. Kaya kahit malayo ang kanyang nilalakad at mainit man ang araw ay hindi niya iniinda. Mapaubos lang ang kanyang paninda. Narito po ang kwento ni Tatay Jimmy.
Yan, ah, magandang tanghali po. At uh, yung uh, tanim dahil ilang araw na po kami hindi nakakapasyal dito. Yan, nililinis ko po dito para pagka na, napunta po kami dito sa bahay. Ayan. Ayan, may nag, uh, ano dito? Ano ito? Ice cream ata ito. Hi! Ano po yung, ano po yung tindahan nyo? Ano po yan?
Nilimbang.
Eh, ano po yung tinitinda nyo?
Pinipig, buko salad, ice cream stick.
Ah, buko salad, ice cream.
Ice cream stick, pinipig, buko salad.
Hmm. Anong, anong oras na tay? four thirty.
Uh.
Saan pa kayo galing na tay? Saan pa kayo galing?
G M A.
Sa G M A pa.
Uh.
Oh, ito, naglilinis kasi ako dito dahil ayun, may namimintura pa ako rin sa bubong. Ayun. Shout out dyan sa namimintura sa bubong. Ayun. Mm.
Ano po?
Uh, <laughs> at uh, nakita ko si tatay. Ano, gusto mo ba nitong ano, titinda ni tatay? Oh. Ano pangalan niyo, tay?
Jimmy.
O, baba po muna ninyo. Jimmy. Jimmy Santos.
Casanova.
<laughs> Casanova. Taga saan po kayo?
Sa Barangay Magsaysay.
Taga rito rin, no? San Pedro?
Uh.
Hmm. Hmm. Ayan, na, ano, kamusta po? Marami na akong nabinta.
Wala, may na. May dalawang daan pa lang.
Ano, mahina na.
two forty pa lang benta ko.
two forty pa lang. Ilan na sa inyo doon? Ilan na ho sa inyo doon? Pagka, pagka ganun lang nabinta ninyo, two forty.
Wala, wala pa sandaan.
Ang wala pa isang daan. Porsyento. Ano ba yan? Inangkat ho ninyo.
Angkat.
Saan po nyo kinuha pa yan?
Sa G M A.
G M A pa. Pagkatapos po, binibinta ninyo, naglalakad lang kayo, lalako ninyo.
Oo.
Pero nagsakay kayo, galing G M A, bumaba kayo dito, sa may kanto.
Hindi, do, hindi, do sa ano, sa Barangay Magsaysay sa amin, nilalakad ko lang hanggang dito.
Ah, naglalakad lang. Saan ba yung Magsaysay?
Dito sa Kalindola.
Ano ang sakop doon? May bayan? Ah, Kalindola.
Oo.
Mm-hmm.
Uy, si tatay. Kala ko marami ng binta. Pwede po makahingi kami. Pwede po makahingi. Ha?
Sige, bahala ka.
Ha? Okay lang ba makahingi sa'yo?
Bahala ka.
Anong ba? <laughs> Patingin nga po tay. Anong tinda ninyo? Wow, ang dami pala. Oh, ang dami. Mm. Mm. Magkano po isa niya, tay?
twenty.
twenty?
Ah.
Hmm. Sige po, bigyan po ninyo. Anong gusto mo? Ano pong klase yun? Adiyan, tay?
Pinipig, buko salad, saka ice cream stick.
Oo.
Buko salad po.
Tanungin mo nga sila. Kaya ano? Kahit ano daw eh. Bigyan natin ng dahon. <laughs> Oo. Ayan, di bigyan po nyo kami tayo ng ano. Yan, magkano po isa niyan?
twenty.
twenty. O para makabenta ka naman. Kaya kinuha na ka, parang pawisan-pawisan na si tatay ah. Ilan ba ho ang anak ninyo?
Wala.
Ha?
Wala.
Wala kayong asawa?
Patay na yung asawa ko.
Ah, wala ho kayong...
December twenty-nine pa.
Hmm, tapos po, nito lang, December.
Hmm.
Ay yung...
Doon namatay sa probinsya.
Ay yung... Taga saan ba ho kayo mismo?
Taga rito ako sa Magsaysay. Sa, ang asawa ko, taga Zamboanga.
At kainitan. O, ngayon, yung isang araw, medyo maganda ang panahon, medyo malamig.
Wala, wala rin eh. Mga ano eh, matumal din.
Hmm, matumal lang binta.
Oo.
Hmm, kasi pagka malamig, kakaunti ang kakain yan, di ba? Kasi <laughs> lalabigan sila. Di ba? Kaya, ano, hmm, yan, bigyan niyo po kami ng ano, ng tiga-tigal ba po nito? Yung ibang klase naman.
Buko salad.
Oh, yun, buko salad. Ayan. Oh, dadating pala sila dito. Dagdagan na ninyo. Tapos yung nasa cup. Magkano yung nasa cup?
Parehas lang sabi to, twenty-five.
Yung nasa cup din.
Ah.
Oo. Bigyan niyo ako. Wala ba kayong lalagyanan, tay?
Ilan sa cup?
Oh, dagdagan niyo ng ano, ah, uh, apat. Dapat may lalagyanan kayo, tay. Hmm. Ano ho bang mga, ano yan, puro buko salad lang? Tapos ube, gano'n?
Cheese.
O yan, iba-iba pala. O yan, mix nyo. Hmm.
Ito po talaga lang yung hanap buhay nyo, tay.
Ah, ah, karpintero ko.
Ah, karpintero kayo.
Ah.
Ah, sideline lang ninyo ito.
Eh, walang mapasukan eh, kaya oh, tatlong buwan na ako nag-ano eh.
Wala rin ano, kaya itong... Hmm.
Tinda ito.
Oh, ganon.
Sa hirap ng buhay.
Oo. Ibig sabihin ko po, pagka wala kayong... Pag wala po kayong kita, wala kayong trabaho, gutom.
Wala, gutom.
Kaya dito kayo nag... Uh, pagsisumikapan ninyo na.
Oh, ay isang kilo lang bibili ko lang bigas.
Mm.
Wala pa isang taon kung tumubo.
Eh, ito po, pag naubos po ninyo yan, magkano po tutubuin ninyo?
Eh, pag naubos yan, sigurado may limandaan ka na dyan.
Ah, ganon.
Oo.
Mm. Magkano, ilan po halaga niyan?
Ha?
Ilan po halaga niyan lahat? Ilan po halaga niyan lahat?
Ano yan, may sa kulang-kulang dalawang libo yan.
Hmm. Mauubos yan, huwag kayong mag-alala, tay. Mauubos yan ngayon. Oo. Dagdagan pa ho ninyo ito, tay. Wala kayong lalagyanan?
Wala eh.
Sige, iano ko na lang. Sige po, dagdagan ho ninyo ito. Ilan na ba? Ilan na ba ho ito? Magkano ba ho ito?
Di bali isang daan to, twenty-five.
Oo.
Tapos one fifty, one ninety.
Mm. Mm.
Ito dalawa, ay ilan pa ito?
Ha?
Ilang ganito?
Dag dagdagan ho pa ninyo ng dalawa ulit. Lagyan nyo tiga-tigalwa para sigurado. Tiga-apat pala. Tatlong klase ba lang ho yan? Ha?
Ano, yung ice cream stick.
Ano pa iba? Ha?
Ice cream stick.
Meron pa pala ice cream stick eh. Lagyan niyo ninyo.
twenty isa.
Ha?
Ito, twenty isa.
Ay, ito, maganda ito. U B ito eh.
Oh.
O, lagyan ninyo na mix ho ninyo.
Sis.
Ayan, dinadamihan ko na ang bili sa inyo eh. Ayan, para mapaubos na agad ni tatay. Kaunti na lang matira. Ano? Tay. Layo pa pala nilakaran tatay. Galing pa siya ng G M A. Sumakay ng G M A. Tapos, sumakay po siya ng G M A. Pagkatapos po ay nag... Uh, mula doon sa bahay niya, naglakad na hanggang dito. Hanggang saan pa kayo nakakarating tayo paglalakad?
Ah. Hanggang, ano, ang ate, ang ate itong landayan to, yung, yung kalate, hindi ko pa, hindi ko inaano.
Hindi, ibig sabihin ko po, hanggang dito lang kayo?
Oo, oh, yung kalate doon, hindi.
O hindi na?
Yung mga squatter doon sa kabila.
Hindi, ibig sabihin ko po, yung ano, lalabas na ulit kayo. Doon naman kayo, papuntang bayan.
Oo, oh, itong agang kinse kalsada lang ako eh.
quinse.
Yung kinse kal, kal, kalye.
Diba, maraming kalye din yan.
Ang kinse kalye hanggang alas kwatro na yun.
Hanggang sa, sa bayan?
Hanggang alas kwatro.
Hindi, hanggang sa bayan na kayo makakarating.
Hindi, sasakay na ako dyan sa landayan.
Mm.
Jeep, pauwi.
Mm. Ay, malakas ho ngayon. Di ba Friday ngayon? Pag Friday, marami walang bibili dyan.
Ha?
Pag Friday, Friday po, maraming tao dyan.
Ah. Ah, ang simbahan.
Mm.
Hindi ko pa nasubukan dyan.
Mm. Ay, yun, umikot ho dyan pagka ano, baka maubos. Magkano po yung nakuha namin?
Kano po yan? Ano naman tayo kay tatay na konti lang kukuhanin.
Kilo.
At least mabawas-bawasan yung...
No, three sixty.
Oh, yan.
three sixty.
At, opo. At least po mabawas-bawasan tayo yung inyong uh, paninda. Gumaang-gaan. Hmm, sandali lang po. Kuha lang po ako ng lalagyanan ha. Ano lahat tay?
three forty.
Kung sabi niyo three sixty.
Wala, nagkamali ng bilang ko eh.
Ah, nagkamali? Ay, okay lang nagkamali kayo.
Mahirap magsinungaling.
<laughs> Yan ang hanga ko kay tatay.
Kita tayo ng Diyos.
Talagang uh, maganda naman talaga po yung ganoon dahil uh, sa pagkano po, di babalik ulit sa inyo yun. Pabalik naman sa inyo yun eh. Tama yung sinabi ng tatay, mahirap magsinungaling. Ano tay?
Mm.
Hmm. Bali, three forty po yan.
three forty lang.
Hmm, three forty. Ito. Sandali po tayo. Ito, dami namin kinuha.
Sir, ang isip ko.
Oh, lagay mo nga dyan. Opo, sandali po. Hmm. Oh, oo, oh, oh. Oh, paano tayo? Marami pong salamat. Oh, pwede na po kayong umalis. <laughs> Ay, tatay. Tatay, ano kayo? Pangalan ulit?
Jimmy, ang Casanova.
Casanova, ma'am. Tatay Jimmy Casanova. Ayan.
Chinese. May pagka-Chinese yung apelyido.
Oo.
Ay, ano? Chinese yung yung sa tatay ko may dugong ano yun.
Mm, anong oras pa po kayo lumakad pala, tay?
Panyos.
Anong oras pa po kayo luma?
Espanyos.
Anong oras pa po kayo lumakad?
Alas otso.
Alas otso ng umaga.
Ah, lalakad na ako pa galing sa amin.
Alas otso ng umaga pa kayo nagtinda?
Alas singko, napunta na ako sa kanila.
Oo nga po, hindi. Alas otso pa kayo ng umaga nag ano dito? Umalis kanina pag nagtinda?
Hindi, doon sa amin, alas otso.
Hindi, nagtinda.
Ano, dating na ako dito. Le, ano na, mag-alas dose na ako, pum- ah, mag-alauna na ako pumasok. Galing ako sa kabila, ikot-ikot eh.
Uh, hindi, nag-umpisa po kayong nagtinda mga alas onse.
Alas otso na.
Umaga?
Oo.
Nagtitinda na agad kayo? Aga naman.
Oo. Galing sa amin.
Tapos two hundred lang yung nabinta pa ninyo?
Oo, oh, ito.
Oo. Oh, tingin nga, baka naman marami na kayong binta.
Oo. Oo, oo.
Wow.
Oo.
Oo. Oo nga, wala pa nga binta sa tatay. Oo, di bali tay. Oo.
Ito, one thirty pa lang to.
Ay tay, bali, magkano po yung ulit nakuha ko?
three forty.
three forty. O, ito po.
<laughs> Wala tayong barya.
Mm. Sige po, tanggapin po niyo tay.
<laughs> Wala tayong barya.
Ha?
Wala tayong barya.
Tanggapin po niyo tay.
Eh, salamat.
Mm. Sa inyo na po yan.
Maraming maraming salamat sa inyo, sir.
Mm, para pangdagdag po niyo sa pangailangan po ninyo.
Palayan kayo ng Diyos.
Mm, kasi kita ko po yung ano, nagtsatsaga kayo na iyan, mainit, kahit kainitan. Kita ko kayo sa tatay talaga na matyaga na magtinda nito.
Hmm.
Mm.
Kaya ako lang nag-isa lang ng muna mo, bubuhay yung sarili ko.
Mm.
Kung hindi ako kakain, wala akong kakainin.
Ganon.
Oh, dahil kamamatay din daw lang ng asawa niya sa Zamboanga ba yan?
Ha?
Sa, sa taga Zamboanga?
Mm.
Doon po sa Zamboanga, napunta pa kayo doon? Pumuwi kayo sa Zamboanga?
Eh, gumuwi kami ng Zamboanga, dalawang, magdadalawang taon.
Mm.
Doon siya nagkasakit, lumaki yung suso niya, namatay.
Kail, kailan pa ako namatay?
So, yun, December twenty-nine.
Ngayon na, December?
Mm.
Ah, sige po, at uh, ingat po kayo palagi. Talaga pong ganyan ang buhay, hindi natin masabi yung uh, ano natin. Eh, kasi kita ko po yung tatay sa inyo na nakita ko, kaya sabi ko, habang nagtatabas nga po ako dito, sabi ko, si tatay, magdala ako ng ano, pahintuin ko.
Okay, salamat po, sir.
Sabi, at least po ay sinabi ninyo na wala pa kayong binta. At least nadagdagan ngayon yung binta ninyo, di ba? <laughs>
Yes, sir.
Taga lang tayo.
Salamat. Pagpalain kayo ng Lord.
Uh, <laughs> uh, taga-taga lang tayo, talagang ganun po. Ah, siyempre, eh, sige, ingat kayo ha.
Ah. Maraming maraming salamat, sir. Ah.
Ayan po si tatay at at least po ay napasaya natin si tatay. Sige po tayo, ingat. Ayan. Ayan, at uh, kahit pa paano po ay napasaya natin si tatay. At uh, busy nga po kami dito dahil ayun, namimintura po yung, may namimintura po dito <laughs> sa itaas. Shout out po doon sa namimintura sa itaas. Hmm. Na ano po at ako po <laughs> may naglilinis po rin dito dahil uh, matagal na nga po rin kami dito na hindi nakapag dahil lumipat po kami doon sa kabilang bahay. Kaya yan, uh, kailangan pong linisin. At maya maya po dadating naman si Maylin dito. Salamat si Teacher Nida. Yan. At uh, at this po ay napasaya natin si tatay. At maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong suporta sa aking channel. Ganun po rin sa Tres Marias at sa buong P B Team. At shout out po sa ating mga kababayan sa iba't ibang panig ng mundo na patuloy na sumusuporta sa atin. Po naman dadating po yung uh, Tres Marias. At dumating na yung bisita ko. Ano kailangan nyo? Ha? Ang dami rin na dito. Ayan na po, dumating na po yung uh, sina Maylin at uh, ayan. Ano ba gagawin nyo dito? Maglalaba. O yan. Mas maganda po kasi dito mag, uh, malakas po ang tubig po dito. Ayan. Ayan, ayos na yung ginawa ko kanina din. Ayan, nabawasan na.